So ayan guys, meron tayong broccoli or cauliflower, carrots, fried tokwa, garlic, onion, at leaf onion and tomato. At pampalapot ng sabaw. So for today's video guys, so ayan, igisa na natin ang sibuyas, bawang, ilagay na ang tomato, and then ilagay na ang carrots. So ayan guys, halu-haluin lang muna natin hanggang sa lumambot siya. Ilagay na ang broccoli. So ayan guys, green broccoli nga pala ang ginamit ko dyan kasi yan po yung pinakamasustansyang gulay na para sa akin. So for today's video guys, ilagay na natin ang paminta. Maglalagay ako ng oyster sauce, Mama Sita's Bekenemen. So ayan guys, ubusin na natin ang isang sachet. So halu-haluin lang po natin hanggang sa ma-absorb ang lasa. So ayan guys, lagyan natin ng pampalasa, Magic Sarap, Bekenemen. So maglagay tayo ng isang baso tubig. So ilagay na natin ang fried tokwa guys. So halu-haluin lang po natin hanggang sa mag-mix na ang mga ingredients. So ilagay na natin ang ating pampalapot. So ayan guys, dahan-dahan lang. Shout out pala natin ang aking tala sender na si Miss Christina Sanchez. Dikitan nyo na po siya guys, napakabait po niyan. Shout out din pala sa aking live tala sender na si Missus Prosy Ocpemio San Claria na napakabait. So dikitan nyo na po siya guys. So eto din po pala, live tala sender. Shout out din sa'yo, Miss Chari Laurente Vallarda. Maraming salamat sa inyo.
Yata ng pipi.
Thank you for watching. Please like, follow, and share.
Minsan na ang baga sa Bonita Bread, sininisan na siya.
Bye-bye!
Ate Alma, ah.